Nandito tayo ngayon sa pamilya ng mga tuyo. Tayo bibili ng tuyo. Tayo ay magbabaon. So ito. Ano to pusit? Tatay, one fourth lang po ako dyan, tatay ah.
Sangguit,
Ay, isang gu- isang, magkano isang guhit, tatay?
one fifty.
one fifty, sige po. Yan. Bibili tayo ng ating babaunin.
Saka nga po asin.
Yan. So, ito yung ating pamilya. At saka, ito pa. Magkano po sa akin, tatay?
one fifty, saka ito, sandaan, two fifty.
Ah, two fifty.
Saka ito, seventy, three hundred twenty.
Babaon na. Ayan. Babayad na tayo kay tatay.
Sa'yo,
three hundred na agad yun ah. Oh.
magkano asin?
Magkano ba asin?
So, ito na yung, ito na yung napamili natin. three hundred plus.
Magkano ba yung nakatuyo na yun?
Hmm.
Yung malaki.
Marami din iba-ibang klase si tatay yon. May mga maliliit, yung ganyan, tapos gano'n, no. Yan. So, dito lang tayo sa medyo mura-mura kasi mahal din kahit papaano. Tuyo lang yan, medyo mahal din. So, ganito yung nakuha ko, yung ganyan, tamban. Hintayin natin yung babayaran natin si tatay. Bayaran time.
three twenty, may twenty ka?
Ah, twenty po. Pagkano po tatay? three hundred ano?
twenty.
three hundred twenty? Tuyo lang yun, three hundred twenty na. Ang, ang mahal din ang bilihin dito sa Pinas. Baka akala niyo. O, di ba? Tuyo lang yun, ah.
four. Ay,
Ay, ito na ang ating sukli sa five hundred. Ang bilis ng pera.
Taiwan.
<laughs> Baunin natin po yan. Sige po, tatay. Salamat po.